Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin bakit gustong mapag magsuntok, gustong magsuntukan, no? Gustong suntukin ni Baste si Brigadier General Nicolas Torre the third. Ano ba ang mga dahilan, no? Kung bakit gusto niyang magsuntukan sila? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share and mag share and huwag kalimutan mag-subscribe. Kahapon guys ay medyo very interesting ang nangyari kasi tinanggap po ni Brigadier General P N P Chief Nicolas Torre the third ang hamon ni Baste Duterte, acting mayor ng Davao, na magkaroon sila ng charity uh, boxing match sa Araneta Coliseum, no? Gusto niya uh, twelve rounds, no? Uh, ngayong Sunday, no? So ano ba mga dahilan kung bakit hinamon, no, ni Baste si si General Torre ng suntukan? Una-una guys, katapangan at posisyon. Sa kanyang vlog, sinabi ni Baste Duterte, acting mayor ng Davao, na gusto niyang hamunin si General Torre dahil ito raw ay matapang dahil sa posisyon mo. Kung walang sun, kung pero kung suntukan tayo, alam kong makakaya kita. Pero ikaw ay duwag. Ibig sabihin, nais niyang ipakita na kanya niyang humarap si Torre kahit nang walang political shield. Okay, alam naman natin si Baste. Ewan ko lang kung matapang din ito or more on uh, sabi-sabi lang, no? O tignan nat natin. Ikalawang dahilan, alitan sa operasyon. Noong Marso, pin pinangunahan ni Torre ang pagpapatupad ng warrant laban sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, tatay ni Baste, ama niya. Maaari ito ang isang dahilan ng tensyon sa pagitan nila. Ika, ikatatlong dahilan, gawaing pang-charity. Kahapon guys, tinanggap ni General Torre ang hamon para mag-away talaga sila or mag-box, charity boxing match sa Araneta Coliseum para makatulong sa nasalanta ng bagyo at baha. Baka maraming magnood at sponsor, no? Malaking ding tulong. Anong susunod na mangyayari? Charity boxing match pwedeng gaganapin tuwing ling tuwing, sa linggo ng umaga sa Araneta na may proceeds para sa nasalanta ng kalamidad. According na kay General Torre, ito po ay isang malaking opportunity para matulungan po ang ating mga kababayan na biktima ng bagyo.
Maraming mga netizen ang nag-react na at naaliw sa, sa ideya ng Thrilla in Manila style showdown. So, hindi natin alam kung matutuloy ito or medyo kalokohan lang, pero isa lang po ang nakikita natin dito na seryoso si General Torre at hindi siya natakot sa kay Baste, no, sa paghamon <laughs> ng fist fight. Yun lang po guys, antabayanan natin ang susunod na mangyayari kung matutuloy ba to or magba-back out si Baste, no? Uh, maraming salamat sa inyong panonood guys. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam. Love you all.